Hello mga kaibigan! Welcome back to my channel! At syempre, ang pag-usapan natin ngayon ay kung paano mag-apply ng pangkabuhayan dito sa Quezon City. Take note mga kaibigan ha, dito lang po ito sa Quezon City. Hindi ko alam sa ibang lugar kasi dito lang nag dito lang alam ko na nag-declare si Mayor Joy Belmonte ng pangkabuhayan program para sa mga um, small business, yung mga nagtitinda, sa mga solo parent, yan, para magkaroon ng kunting puhunan para pang-umpisa. Yan. So, sasabihin ko ngayon sa inyo kung ano mga dapat mong gawin bago ka pumunta doon. Kasi mahirap na guys kung dire-diretso ka doon nang wala kang dalang armas, nang wala kang dalang mga requirements, paulit-ulit ka at mahihirapan ka lang. Yan, di ba? So, kailangan gawin mo muna lahat ng iyong mga requirements bago ka pumunta doon sa City Hall. Yan, okay mga guys, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa para mabilis eh, no? Yan, unang gawin po, step one, gumawa ka muna po ng plan. Gumawa ka muna ng plan ng negosyo mo. Ito, sample niyan. Sample lang po yan ha. Yan. So, ilagay mo dyan kung anong klaseng, anong title ng business mo. Halimbawa, uh, online selling, uh, sari-sari store, or ano. Tapos, ilagay mo dyan kung ilang piraso, uh, magkano ang presyo bawat isa, tapos, kabuuang presyo. Yan. Tapos, sunod, ganyan. Hanggang sa total dito sa gilid, ang pinaka-total na ilagay mo na dun yung pinaka-total. Kadalasan sa mga nag-submit ay twenty thousand. Yung twenty thousand, marami-rami ka nang maumpisahan dyan. Yan. Or lampas twenty thousand, pwede yan guys. Yan. So, gawa ka muna. Kapag ka may plan ka na, pagka nakagawa ka na dyan, punta ka ng barangay. Step two, punta ka ng barangay. Tapos, kumuha ka ng solo parent certificate. Patunay na solo parent ka. Tapos, ah, uh, kung hindi ka naman solo parent, certificate of indigency. Yan. Tapos, kuha ka ng permit sa iyong tindahan kung hindi ka solo. Pero kung solo parent ka, mga guys, hindi mo na kailangan ng permit. Yan ha, hindi mo na kailangan ng permit. Kailangan mo lang ay certificate of solo parent. Tapos, certificate of pangkabuhayan. Doon po yan sa barangay pa rin, sa taas. Tapos, huwag kang umalis doon guys kung hindi ma-dry seal yung iyong certificate. Kasi hindi ka issuehan yan kung hindi yan ma-dry seal at hindi yan mapirmahan ng iyong, ng kapitan. Kailangan papirmahan niya ng kapitan, tapos may dry seal yan. Tapos guys, Kailangan yung solo parent I D mo. Or kung hindi ka solo parent, yung Q C I D mo, ipaprint mo siya. Kasi kung Xerox, ang Xerox kasi mayroong malabo. Pag malabo kasi guys, hindi nila tatanggapin. Halimbawa, yung sobrang itim, dark yung pagka-Xerox, hindi nila tatanggapin yun. Kailangan clear. Kailangan kitang-kita yung mukha mo, kitang-kita yung ano mo dun sa I D mo. Yan. So, mas maganda. Yung iba kasi, yung sa akin guys, nasa ano kasi siya, nasa apps. Tapos yun, pinaprint ko na lang, talagang clear siya. Yan. Tapos, hingi ka ng Certificate of Endorsement galing sa S S D D kung ikaw ay solo parent. Yan. Para wala nang chuchiburichi dun sa pila. Kasi andyan na yung endorsement na ini-endorse ka ng mga ng S S D D na ikaw ay solo parent na kailangan kang makinabang sa ganyang mga programa dahil wala kang katuwang sa buhay. Yan ha. Tapos guys, ipa-xerox mo yung Certificate of Solo Parent, dalawang peraso, dalawang, sol-, dalawang Xerox copy. Tapos, isang Xerox copy or dalawahin mo na rin yung ng pangkabuhayan na certificate. Dalawahin mo na rin yung pag-xerox para mayroon kang extra. Tapos, yung printed or clear copy ng iyong Q C I D, dalawa. Dalawahin mo na rin para wala nang ano. Tapos, bawat Xerox guys, may pirma na tatlong beses sa gilid, sa gilid ng iyong I D. Tatluhan. Tapos, may distancing yung pagpirma mo. Yan. Distancing. Yan ha, distancing. Kailangan pirma sa taas, pirma sa baba, ah, sa gitna, pirma sa dito. Huwag si didikit-dikit, huwag kasi i-scan nila yun guys. Ayan. Pagka-kumpleto na yung mga mga requirements mo, pumunta ka na dun sa pila. Tapos, kailangan guys sa pagpipila, tiyaga ka talaga dahil ang dami talagang tao doon, dahil ang dami talaga ding nangangailangan na mga pangpuhunan ngayon, 'di ba? Tapos maaga silang mag-cut off doon guys, lalo na kung sobrang dami na ng tao doon. Papauwiin ka nila, ah, pabalikin ka kinabukasan. Pero nasa iyo yun guys kung magtiis ka talaga, maghintay ka kasi mayroon kasi doon na mabilis lang dahil hindi kumpleto yung mga requirements nila at mga pinauwi, maraming mga papauwiin kasi ano, hindi kumpleto yung mga requirements na dala. So mabilis lang yung ano. Oh, malay mo makakaano ka pa rin, di ba? So mas maganda din agahan mo ang pagpunta doon para siguradong makakaabil ka. Ayan. Tapos dun guys, pagdating dun sa interview, kasi may interview dun guys bago ka bibigyan ng Form para dun sa pangkabuhayan. Oh, first uh, interview dun sa pila ay dun sa form. Yan. So, pag interview dun guys, kung ikaw ay solo, idiin mo talagang solo ka. As in, wala kang katuwang, walang nagsuporta sa'yo. Tapos, pagdating dun sa pinakapangalawang ano, pag-submit dun sa form, ganun din yung interview. Bakit ka hiwalay? Bakit ka solo? Sabihin mo rin lahat guys. Saan ka daw nakatira? Ilan kayo sa bahay? Ganito, ganyan. Anong trabaho mo? Ganun. Sabihin mo talagang solo ka, wala kang income, nawalan ka ng trabaho dahil sa pandemya. Yan. Tapos, sabihin mo na kung, kung kinakailangan magmapakaawa guys, magmakaawa tayo, huwag tayong gumamit ng pride kasi lalo na kung kailangan natin ng tulong. 'Di ba? Ang hirap ng panahon ngayon, lalo na kung solo ka at may mga anak ka, mahirap talaga. Lalo na kung uh, wala kang katuwang, wala kang pera. Ayun. Tapos tiyaga lang talaga, tiyaga at pray, ayan. And then guys, after nyan, bibigyan ka nila ng stub. Tapos yung stub na yun guys, ay wag na wag mong walain. Dahil yun ang pinaka alas mo para makakuha ka ng uh, puhunan. O yung, yung cash na ibibigay nila pang puhunan. Ito yung stub guys, ganito. Ganito. Yan, hindi ko lang mapakita yan. Yan, ito, yung, ito na yung pinaka ano mo ibibigay sa'yo na, na patunay na na-approve ka dun sa pangkabuhayan program. Yan. Tapos hintayin mo na lang yung tawag kung kailan ka re-releasean. Ganun. Yan, diba? So, tiyaga lang talaga guys. At syempre, ah, uh, hindi pa rin tayo magpakampante guys kung meron na tayong stub kasi sabi nila, sasalain pa daw talaga yon. Yung talagang titingnan nila doon kung sino yung pinaka nangangailangan talaga. Kasi sa dami-dami talagang nag-apply guys. Ayan. Tapos mayroon kasi doon guys, doon sa form guys, mayroon nakalagay doon, anong layunin mo. Yan, isulat mo doon kung bakit ganito ganyan. Isulat mo, pakawa ka doon sa may maliit doon na lalagyan mo ng layunin. Kung pwede magmakaawa ka dun eh, para mabasa nila na kailangan mo talagang ganito, ganyan. Yan, gawin natin talaga guys. Yan. Ayan guys, sana ay nakatulong sa iyo itong video ito. At gawin mo na kaagad kasi ang may deadline kasi to guys. Eh. Ang nakalagay lang kasi uh, hanggang October twenty-nine lang. Eh, ano na ngayon, twenty-six na, diba? So sana makahabol kayo. At sana may next batch pa. Yan, diba? Para marami pang mga makakakuha at matutulungan ng ating gobyerno. At syempre, papasalamat din tayo sa ating uh, butihing mayor na napaka-alert at napaka talagang uh, pinapursige niya talaga kung paano makatulong sa kapwa, sa sambayanan, sa kanyang nasasakupan, di ba? Kay Mayor Joy Belmonte!
Ayan, sa mga nag-organize din po doon guys, na yung, ayan, maraming salamat guys. God bless!